Tila naguluhan ang netizens sa estado ng relasyon ni Ryan Bang at Paola Huyong matapos silang mamataang magkasama sa pagdiriwang ng Hola, Escolta ngayong Sabado, November 29. Tila sinurpresa pa nga ni Ryan Bang si Paola ng bulaklak at masayang masaya ang dalawa sa naturang event mula umaga hanggang hating gabi. Naging maingay ang kaganapan dahil sa mga pagtatanghal, mga stall, at mga pop-up na nakakalat sa First United Building at sa kahabaan ng Escolta Street. Kabilang ang Siesta Horchata sa mga booth na pagmamay-ari ng dalawa na umaakit ng mga tao, na nag-aalok ng kanilang signature horchata kasama ang mga limited edition treats. Nagbahagi din si Paola ng isang Instagram story ilang oras bago ang festival na nagpapakita ng mga bagong assemble na orange and blue na makaron na may temang siesta na ginawa sa pakikipagtulungan ng macarons kumpleto sa mga nakaprint na logo ng siesta sa mga shell. Samantala, biglang dumating si Ryan sa gitna ng kasagsagan ng pagdagsa ng mga tao. Sa mga litrato at video ay makikita si Ryan na bumibisita sa booth ni Paola sa Siesta Horchata, kung saan ginulat niya ito ng isang bouquet ng mga bulaklak. Ngiting-ngiti naman ang It's Showtime host habang inaabot ang naturang bulaklak. Si Paola, na tila nagulat, ay tinanggap ang mga bulaklak habang ang mga customer at mga dumalo sa kaganapan ay nagkukumpulan sa booth. Nakasuot si Ryan ng Siesta Horchata graphic shirt at dark denim jeans, ang parehong kasuotan na ipinost sa opisyal na Instagram stories ng Siesta ilang oras ang nakalipas. Samantala, kapansin-pansin na tila may suot ding singsing si Ryan sa kaliwang palasingsingan niya, habang si Paola ay walang nakikitang singsing sa mga kamay nito. Matatandaan na nag-unfollow sina Ryan at Paola sa isa't isa sa social media noong Oktubre, na nagpalala sa haka-haka na natapos na ang kanilang engagement. Noong Setyembre, tinanggal ni Paola ang lahat ng larawan ni Ryan sa kanyang Instagram feed, kabilang ang kanilang post tungkol sa engagement noong nakaraang taon ng Hunyo. Namataan din si Ryan Bang na mayroon kasamang babae nitong nakaraang linggo, kaya naman ngayon ay gulong-gulo ang netizens kung hiwalay na ba talaga ang dalawa. Ikaw, anong say mo sa tagpo na ito ni Ryan Bang at Paola Huyong?